Anong school na ini? San Marcos. Ah, ano, San Marcos na ito.
Gandang morning na naman, mga amigo. Continue tayo at andito na tayo sa Barangay San Marcos. Ayan, yung elementary school ng Barangay San Marcos, mga amigo. Malapit na tayo sa bayan ng Placer. <laughs> Ayan. Pahinay-hinay lang na dalagan, makakaabot man kita, mga amigo. Ayan, so continue tayo sa ating travel. At syempre, maganda pa rin yung panahon. At syempre, tingin-tingin tayo dito kung ano yung makikita natin dito sa Barangay San Marcos. At kung taga rito ka, andito na yung barangay nyo, mga amigo. Yan, panoorin nyo na lang kung ano yung nagbago dito. Ayan, oh. So pagdating pala dito, makitid na yung kalsada. Na-cut na pala doon sa may school yung ano, yung kalsada, mga amigo, no? Ayan, so pagdating dito, two lane lang. Hindi doon sa may school na four lane ang andun doon, no? Di ba? Malapad, malapad, malawak. Ayan, si ate, napalingon pa sa atin. Shoutout na lang sa inyo. Ayan, oh. So, tingin-tingin tayo dito kung ano yung makita natin. At syempre, pagdating dito, merong mga restaurant. Ayan. Ayan, mga amigo, oh. Ayan, may grocery. At syempre, merong school dito sa harap. At meron ako napansin dito, mga amigo. Ayan, oh. Matagal ko na itong pinapansin. So, pasyalan natin. Pagawaan to ng gitara eh. Sira kasi yung isa kong gitara, mga amigo. Kaya tara, pasyalan natin. Tapos tanungin natin kung magkano yung ano, pagpagawa, ano. Kasi nasira kasi yung lalagyan ng kwerdas ng aking gitara. So, ayan, pasyalan natin, tanungin na rin natin si tatay kung magkano yung bayad para naman malaman natin at syempre malaman din ng ating mga kababayang Masbateño dyan. Ayan. Ayan, oh. So, pasyalan natin, mga amigo, no? Ayan, panoorin nyo. Baka sira din yung mga gitara nyo. Dito, punta tayo dito kay tatay.
Naga-repair ka din ng gitara? Ah, ang gitara ko pa, no, natangkas ini di, tay, oh.
Oo.
Pero igwa na ako sana in-order, ipapakabit ko na lang. Pira man, tay, an imo, ano?
Mahimo man diri.
Ah, mahimo man. Pira kung sa imo pahimo?
4 lang.
400? Ah, okay. Nagabaligya ka man di sa mga gitara? Binakal na ina. Pira man didi, tay, an baligyaan mo?
2,000 lang, ang last.
2,000? Anong mga kahoy ini?
Plywood.
Ah, plywood lang. Hindi mga nara, marine. Mga marine lang. Ay, ba. Electric ini, baligya mo? Ha?
Repair na.
Ah, repair. Okay. Ayos mga gitara mo, ah. Electric.
Ini, pira man ini, tay? 2K. Maliban, tay, sa mga gitara, ano mga ina-repair mo pa di?
Sound system.
Sound system. Tapos, kay may nakapangbutang mo, mga furniture, oh.
Furniture man eh dati.
Ah, iniba mo lang.
Hindi, wala ko mag-iba. Ano lang, linis ko lang sa trabaho ko.
Ah, okay.
Maara man.
Ah, okay. Sige, tay. Pero may panahon nagalabay-labay di. Sabi ko, eh, nagkataon na kaagi naman. Sabi ko, Ungaon ko naman si Adaw sa Cataingan.
Taga diin? Taga diin ka? Ah, kalabanan Cataingan diri.
Opo. Sige po, tay, ah.
Iagi lang diri.
Opo, ano pangalan niyo, tay?
Villanueva ko.
Villanueva.
Siano.
Siano Villanueva.
Opo.
Okay, thank you, tay.
Ang libor na to rato, kung may balik na sina, 350.
350. Ah, ikaw lang matakod. Ah, sige po.
Basta may naa na.
Ah, sige. Kaya may na problema ko eh. Thank you, tay, ah.
Sige.
Anong barangay na ini, tay?
San Marcos.
San Marcos gihapon. Ang sunod? Ha? Poblasyon na. Ah, okay. Thank you, tay.
So ayan mga amigo, nalaman na natin ano. So dadalhin ko na lang dito yung gitara ko kasi sira kasi yung gitara kong isa mga amigo. Buti na lang nakadaan tayo dito ulit. Ayan, lagi ko napapansin to yung shop ni tatay ano. Diyan sa taas, kaya lang hindi ako nagkakaroon ng time para puntahan siya. Kaya ngayon, dumaan naman tayo, kaya ayun, natanong na natin. O, ayan. Sa mga naghahanap ng paggawaan ng gitara at syempre, paggawaan, gumagawa at nagre-repair. Ayan, puntahan nyo yan si Kuya Siano Villanueva. Ayan, dito lang yan mga amigo sa Barangay San Marcos. Ayun, sinasabi ko sa inyo mga amigo, lahat ng makikita natin, lahat ng madadaanan natin, pupunahin natin at syempre sabay na natin yan sa vlog para naman mas maganda mga amigo, no? <laughs> Yan. So, andito pa rin tayo sa Barangay San Marcos, ano? Ayun mga amigo, kaya kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dudski, mag-follow at mag-subscribe mga amigo. Yan, para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ang next daw nito mga amigo, yung bayan na ng Placer. Wow, malapit na tayo, malapit na tayo sa bayan ng Placer. Shoutout na lang sa mga taga Placer, ano? Andito na naman si Dudski, gagala na naman tayo at mag-iingay na naman tayo dito sa bayan nyo. At syempre, tingnan na naman natin kung ano yung mga kaganapan dito mga amigo. Ayan, so paano mga amigo, medyo malayo-layo na yung ating travel at syempre mahaba-haba na rin yung ating kwento.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dudski Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo.